Hi guys, tara samahan niyo ako dahil pupunta tayo ng Palawan.
11
7:30 yung flight ko kaya umalis ako sa bahay around 7. Inagahan ko yung alis kasi hindi ko alam kung may traffic ba. Although linggo naman, sure lang talaga na maaga akong makarating sa airport.
para man
Sa main gate na nga lang nga ng Bilibid ako nagpahatid. Pagdating nga sa Alabang, doon na nga lang ako nagtaxi.
Ted C
9:30 nga ako nakarating dito sa may Terminal 2. First time ko nga lang nga din mag-flight ng domestic.
2
Nakakatuwa kasi ang bilis lang.
Pagdating
Pagdating ko nga dito, nag-check-in na rin ako. Then after, papunta na rin ako ng boarding gate ko.
yung luggage
Meron akong 20 kilos na check-in baggage plus meron din akong 7 kilos na hand carry. Hindi na nga ako nagdala ng 7 kilos na hand carry.
hindi
Bali yung check-in baggage lang yung dinala ko. Wala pa ngang 10, nandito na ako sa may boarding gate.
ko
Doon na nga ako tumambay sa gate 3 kung saan nga ako papasok.
gate dahil
Dahil nga ang aga ko pa, mag-aantay pa ako ng 1.5 hours bago nga ako pumasok.
mag
11 naman, papasok na nga kami ng eroplano. Namiss ko nga tong ganitong scenario. Ito rin talaga yung gustong gusto ko kapag ka magta-travel.
nung
Check-in baggage nga ako, nagre-request sana ako nasa tabing window ako uupo. Yun nga lang kasi na-occupied na nga lahat. Mga nakakwentuhan ko din nga yung mga katabi ko dito.
30
30 nga sila na nakasakay dito na magkakasama. So yun, mga taga Bulacan nga sila at mahilig nga daw sila talagang mag-travel. Galing nga sa Manila Airport hanggang sa may Puerto Princesa. Gusto ko sanang matulog sa biyahe, yun nga lang, nalilibang ako sa mga katabi ko makipagkwentuhan.
sa
Around 1 p.m.
around
nga naglanded na kami dito sa may Puerto Princesa.
sa
Pagbaba nga namin ng eroplano, may mga sumalubong nga sa amin na mga nagbubukas nga ng payong. Dahil nga katanghali ang tapat, napakainit talaga. So yan, nakakatuwa nga kasi nga meron pa talagang papayong yung PAL. Yung mga katabi ko dun sa upuan, ngitian na nga lang nga kami nung nakababa na kasi nag-iipon nga sila dun sa may gilid kasi nag-aantayan nga sila ng mga kasamahan nga nila. Habang naglalakad na nga ako papunta sa loob, sinarado ko rin yung payong ko kasi hindi ko na siya magamit gawa na nga dahil nililipad nga siya ng hangin.
nung
Nakarating na nga ako dito sa loob, eksakto nga nakita ko na rin yung luggage bag.
ko
Pagkatapos nga dumiretso na ako dito sa may waiting shed. Ito nga yung mga driver ng van na maghahatid sa amin sa accommodation nga namin.
andid San
Vicente, Fort Burton nga yung punta ko. Anim nga lang kaming nakasakay dito sa van at puro foreigners nga yung mga nakasabay ko. Yung nasa pinakaunahan nga na nakaupo, Pilipina nga siya, taga Quezon City siya nakatira and yung asawa niya taga Dallas.
ko galing
Galing naman dun sa may Puerto Princesa Airport. 3 hours yung biyahe hanggang dun sa bababaan nga namin. Sobrang nahilo nga ako dito kasi yung daanan niya pasigsag din.
parang
Parang bumabiyahe nga lang ako papunta ng Caramoan. Hindi ko na din nga na-enjoy yung pagtingin ko sa labas kasi nga nakakahilo din.
hindi
Nakikinig na nga lang nga din ako dun sa mga kasamahan ko dito sa loob. Kanya-kanya nga silang kwentuhan, din ako naman patawa-tawa lang. Pagkababa nga namin dito sa may Port Burton, may mga nag-aantay na mga bangka.
ka
Tinanggal ko yung sapatos ko kasi kailangang tumawid ng tubig. Pagkasakay ko nga dito sa may bangka, may mga foreigners na mga nakasakay. So iisa lang din yung pupuntahan namin na accommodation. Habang bumabiyahe nga, hindi ko nga alam yung nararamdaman ko kasi talagang may jet lag pa talaga ako. Hindi naman Ako sa eroplano nahilo pero dun talaga ako sa van sobrang nahilo kaya pagbaba ko nga doon ng terminal, naghanap ako ng toilet para nga sumuka.
hindi
15 minutes nga nakarating na kami dito sa may Port Burton. Medyo nakakatakot nga lang nga din maglakad kasi dito sa may pangpang puro corals talaga siya, puro bato. So yun, nakakasugat siya ng paa. Dito na nga kami dinala nung nagsundo nga sa amin. So yun, gandang-ganda ako sa view. Napaka-romantic talaga ng ambience niya. Habang tinitingnan ko nga yung lugar, hindi ko ma-imagine na makakarating ako dito or nandito ako ngayon. Then pumasok na nga kami lahat dito sa may pinakaloob kasi dito yung registration.
At para
maihatid nga kami kung saan kami tutuloy. Bandang alas 8:30 nga pagkaligo ko, lumabas na nga ulit ako. Pumunta nga ako dito sa may front beach para nga kumain na ng hapunan. Marami na ngang tao pagpunta ko din. Yung iba nga dito nag stay lang sila ng one night and 2 days. Nag-island hopping lang sila, then after nun lilipat na naman sila ng ibang island. So yun, ganun talaga karaniwan yung ginagawa ng mga foreigners. Kumuha na rin nga ako ng makakain ko, more on mga grilled yung pagkain nga nila dito. So yun na nga guys, dahil hindi ako nakasama sa pagtinda nga nung linggo ng biryani. So shout out na lang sa mga naging customer namin nung linggo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumili. Pahinga na muna ang lola nyo at si Geraldine na muna ang bahala. So yun, hanggang dito na lang muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!